Mika, pagkita.
Bakit? Sino?
Nakita ko yan eh. Ang galing eh.
Sino gaano sa'yo? Ano yun?
Sabi ko, magic face.
Ba't nagagalit ka?
Alam niyo kung ganyan yung mukha niya sa Pitara, papatay siya ni Papa.
Automatic eh.
Sino? Sino ba yun?
Alala kasi mga mukha namin hanggang ganun.
Sino yun? Anong gagawin natin doon?
Sila yung dala mo nagsira na.
Sino ba yun?
Ng ano na, oh.
Sino yun? Anak niya yun, oh. Yun. Anak niya yun. Yun, oh.
Wala naman ako, nadala ko.
Pag ako nga tinatanong niya, sabi ko, kailangan malakas kasi hindi niya maintindihan.
Mga bata na nadala kami, Diyos ko.
Pag nilakas ako, sabi ko, anak ko yan, apo mo.
O, sino yung Dabiana na yun?
Sabi niya, anak mo.
Ay, mukhang